Welcome back mga Lods dito sa ating channel. Ako nga pala si Boyet, in case na bago ka lang dito sa ating channel. Ngayong araw na ito, nais kong ibahagi sa inyo ang kamangha-manghang kakayahan nitong Tenda W18E na nagagamit ko sa aking internet business. Ginamit ko ito sa tatlo kong ISP at napagsama ko ang kanyang speed at nagkaroon ito ng magandang bandwidth management. So ito po yan. Ang Tenda W18E ay dinisenyo para magbigay ng mabilis at matibay na koneksyon sa maliliit na opisina, internet cafe, malalaking bahay at iba pa. Ito ay sumusunod sa pamantayan ng 802.11a-n-ac at maaaring maghatid ng mabilis na internet speed hanggang 1200 Mbps. Ang router na ito ay mayroong apat na gain antenna at isang power amplifier. Kaya naman mas malawak ang masasaklaw ng inyong Wi-Fi. Siguradong magiging maayos at matibay din ang inyong koneksyon para sa mga mobile users. Hindi lang iyon mga Lods, ito rin ay may kakayahan na magdala ng hanggang 50 wireless at 30 wired user. Ang tatlong WAN port nito ay sumusuporta sa multiple broadband, kaya maaari ninyong gamitin ito ng sabay-sabay. So ito, ginamit ko ng tatlong ISP. Itong WAN port, yan nakalagay yung aking tatlong broadband, dalawang Smart Corpo SIM at saka isang postpaid na Globe. So malaki talaga ang naitulong sa akin upang magkaroon ng pantay-pantay na bandwidth management itong aking mga user dito sa aking internet. So ito po yung kanyang pinakang WAN port, tatlo, at nandito yung LAN na ilalagay ko naman sa isang router na wifi ko upang may extend ko naman sa iba pang area. So yun po ang aking ginawa dito sa Tenda W18E. Ngayon naman mga Lods, tingnan natin ang construction nito. Gawa ito sa matibay na bakal, kaya siguradong tatagal ito ng mas matagal kumpara sa ibang plastic shell na routers.
At mayroon itong Qualcomm chips na nagbibigay ng lakas para sa lahat ng inyong pangangailangan. So ganyan po ang kakayahan nitong Tenda W18E. Pero hindi lang dito nagtatapos, Lods, ang ganda nitong Tenda W18E. May mga advanced features ito na tiyak na magbibigay sa inyo ng mas mataas na kalidad ng internet connection. Dahil sa teknolohiyang dual band at iba pang mga optimization features nito, siguradong magkakaroon kayo ng mabilis at maaasahang Wi-Fi connection. Hindi na rin kayo mag-aalala sa paghahati ng bandwidth dahil mayroon itong Smart Bandwidth Management. Therefore, magkakaroon ito ng balanse na connection sa lahat ng users. So yan po ang isa sa pinakamaganda rin dito sa Tenda W18E. At para naman sa mga nangangailangan ng seguridad sa kanilang data, maaari rin itong maging isang secure na data link sa pagitan ng inyong branch at ng inyong headquarters gamit ang mga VPN protocols tulad ng IPsec, PPTP at L2TP. Kaya ano pang hinihintay nyo, mga Lods? Ang Tenda W18E Enterprise Wireless Router ay talagang isang mahusay na investment para sa inyong internet needs. Kaya't huwag kalimutang mag-like, mag-comment ng inyong mga katanungan or idea na nais ninyong iparating sa amin. And syempre, huwag rin kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para palagi kang updated dito sa ating channel. See you soon, mga Lods.